Ngumiti din po tayo, mga kapatid. Ayan, kaway po tayo! Smile!
Guys, it's 4 o'clock in the afternoon and nasa ano tayo, nasa San Pedro Street, Davao City. At ito ngayon ang mga pangyayari, guys. Yan guys, kadalasan nakaputi. So may nakasulat na pagkasundo, hindi pagkakagulo. Tama naman sila, guys. So itong San Pedro Street, Davao City ay hindi talaga madaanan ng traffic. Ayan. So ang iba andito sa gilid, umuupo. Ayan guys. So Iglesia ni Cristo daw is for unity. So nagpalakpakan ng mga tao, ang dami.
Bakal papay, bakal lang, bakal robot.
Sundo, alang-alang sa bayan. Tama po ba? Kaya sa pagkakaisa at sa kapayapaan ay mananaig at ang mamamayani ay ang sambayanan.
Puntahan natin yung nagsasalita guys kung saan yung banda.
Kaya sana po ay maging mabuting halimbawa ang ating mga namumuno sa pamahalaan. Sa ikapapayapa, meron tayong aral na itinuturo sa lahat ng tao. Nakasulat po sa Biblia yan. Sa Awit 34:14 ay sinasabi, lumayo kayo sa masama at gawin ninyo ang mabuti. Pagsikapan ninyong kamtin ang kapayapaan.
Ayan, so may LED doon guys.
Ito ang itinuturo ng ating Panginoon.
O LED. And we are in San Pedro Corner,
Ito po ang dapat natin gawin para kamtan natin ang tunay na kapayapaan, ang lumayo sa masama at gawin ang mabuti.
Legazpi. Formerly Legazpi. San Pedro Corner Legazpi guys.
Ano ang isa sa mga gawang mabuti na dapat natin gawin para sa ikapapayapa?
So diretso tayo. Doon tayo sa City Hall.
Sa Biblia, dapat ipagpauna ng isa't isa ang iba. Iyan ang sinasabi sa Roma 10:12 o 12:10. Ang sabi pa, huwag lamang ang sarili ninyong kapakanan ang inyong isipin, kundi ang kapakanan ng iba. Unang Korinto 10:24.
Dito guys, medyo maluwag-luwag pa.
Kaya, mga kapatid, mga kababayan, mga kapwa-tao namin na naririnig ang pagpalakas tinig na ito para sa kapakanan ng mga mamamayan, dapat isang tabi ang pansariling kapakanan personal na ambisyon alang-alang sa mahal nating bansa.
Pero andoon, meron na namang mammoth crowd. Naririnig nyo guys, dapat isantabi ang pansariling kapakanan at personal na ambisyon. Alang-alang daw sa mahal nating bansa.
Dapat
Tamang-tama yan guys, tama talaga yan.
iwasan ang pagkakabahagi at kamumuhan. Bakit dapat iwasan ng maliliit ng bansa ang
So dito, nagsimula naman may mga tao. I don't know bakit bakante doon. Maybe siguro kakaunti pala ang tao, <laughs> hindi pa gaano kadami. Pero mamaya guys, punong-puno talaga itong street na to. So meron tayo, makikita natin ang ating mga auxiliary police, handang-handa, at ang mga police andyan guys.
Hindi mahahaba Sa mga problema ng bansa tulad ng
So may dala-dala silang flags. Siguro flag to ng Iglesia ni Cristo.
seguridad mamamayan sa mga tumitinding kalamidad, kakulangan ng hanap buhay, kriminalidad, insurgency, at marami pang iba.
Ayan guys.
Ang mga ito'y nakapagpapalala lamang sa krisis ng ekonomiya at nagpapabigat sa mabigat na kalagayan ng pamumuhay ng karaniwang Pilipino.
Ano pa dito? Magkaisa para tumatag ang bansa.
Ito ang hinihiling natin sa mga namumuno sa pamahalaan na pagkaisahan din nilang pag-ukulan ng matamang atensyon at pag-aasikaso. Sa halip na bangayan sa kapakanan ng Pilipinas nawa ang pag-ukulan nila ng pansin at panahon.
Ilang libo na kaya to guys, kadaming tao.
Kaya kahit matapos na ang ating isinasagawa ngayon na sama-sama at mapayapang pagkilos para sa kapayapaan, ang ating mga panalangin sa Diyos ay basbasan niya ang ating bansa ng kapayapaan, kangawanawan niya ang kaisipan ng mga namiminuno sa ating bansa upang mabighatin nila ang kanilang sinumpaang tungkulin na siyang dahilan kaya sila inihalal ng taong bayan.
Aming kahilingan, kaunlaran ng bayan. Mamamayan ang unahin, huwag sarili. So nasa San Pedro Street tayo, corner. <laughs> Nakalimutan ko na. Anong street na to guys? Sorry.
Maraming salamat po.
Pagkakaisa, hindi pamumulitika. Unsa ning street, sir? Kalimot siya. Inigo? Unsa ba ni? Legazpi mas pikas. Ilis-ilis mo kanilang ano? Masinador eh. Hindi niya alam anong street guys. Alam ako sa issue. Ana, basta mao na ni San Pedro. Wala mong gibutang. Ayan guys, pati si issue eh, hindi alam anong street itong kantong to. Basta itong main road dito guys is San Pedro Street. So patuloy tayo sa paglalakad.
At tabayanan lamang po natin sa ating LED wall ang isinasagawang programa sa Quirino Grandstand.
May iba na naman nagsalita. Ang iba guys, oh, nakaupo. Eh, ewan ko guys kung ilang libo na kaya itong estimated nila dito. Dito banda guys ay medyo masikip na. Kasi papunta na tayo malapit sa City Hall Drive wherein doon talaga nakatayo ang main stage. At dito magsasalita ang mga main speakers. So nasa center na tayo guys. Andiyan yung LED. Mas maraming tao dito as mas masikip. So yan yung City Hall ng Davao. Ayan, medyo maraming tao dito at masikip ang daanan. Mahirap maglakad. So narito tayo sa San Pedro Corner, Ponciano Street. Tama talaga guys, magkaisa ang Pilipino para makalipad naman ang ating bansa. Lagi tayo nag-aaway.
So ito yata ang main stage, guys. Diyan yata ang main stage. Hanggang doon may mga tao. Hirap nang dumaan, ang daming tao. So balik ako mamaya, guys.
Bawat distrito. Para po masaksihan niyo po ang ating mga natitirang presentation po ng ating mga kapatid. At huwag niyo pong kaligtaan ang ngumiti din po tayo, mga kapatid. Ayan, kaway po tayo! Smile!